Hello po mga kabayan! Welcome po uli sa aking channel! Ako po uli si Jovie and you're watching Jovie's Video. Ang topic natin for today is the most questioned to ha, mga kabayan. The most question talaga, maraming interesado kung magkano nga ba ang sahod dito sa Czech Republic. So, eto na ang aking payslip. Dala ko po ang aking payslip, papakita ko sa inyo. Pero syempre, itatago ko yung mga importanteng details. Ayan. So, uh, excited na ba kayo? Eto na. <laughs> So, ayun mga kabayan, disclaimer lang po, iba-iba po ang sahod dito sa Czech Republic. Ah, itong ipapakita ko sa inyo ay sahod ko nung last, ah, latest po, nung April twenty twenty-five, nitong nakaraang buwan lang. Okay, and ang ipapakita ko sa inyo ay based sa aking sahod, hindi po based sa kanilang sahod. Kasi po, iba-iba nga po, depende sa skill nyo, sa, depende po sa working hours nyo, depende po sa company, iba-iba po talaga. Pero based sa Czech law ngayon, ang minimum wage na dapat ibigay sa mga employees ay nasa twenty-five thousand Czech crowns. Nasa ganun na po. So, possible po na sa ibang company ay more than twenty-five Czech crowns po yung nakukuha nila. So, pwedeng umabot din po ng thirty, thirty plus, or twenty-seven thousand to twenty-nine, mga ganyan. Kasi po ang minimum wage is twenty-five thousand Czech crowns. Okay po? At isa pa po, um, ang salary po minsan nag-iiba-iba. Um, eh, every, every month po, nag-iiba-iba siya. Either tumataas or bumababa. Kasi po, nagdedepende pa rin kung ilang working hours ka ngayong buwan, kung may mga O T ka ba, uh, may holidays ka ba na pinasukan. So, kung pag may holidays, double pay po yun. Tapos, um, kapag weekends, may differential charge po siya sa amin. So, mas mataas yung per hour mo kapag ka weekends. Alam ko, ganun din sa ibang company. Pero iba-iba lang kami ng per hour. So, doon nagkakatalo yung mga sahod. And, um, depende rin po. Yun nga, nasabi ko ilang hours ang pinasok mo, ilang days ang pinasok mo, ganyan. Um, ano pa ba? Yung iba may mga performance bonus, may mga incentives, depende po sa type of jobs nila. So, doon po nadadagdagan, nag-i-increase yung mga, uh, salary nila.
Ganun po usually yung mga sistema ng sahuran dito. Ah, meron din mga deductions. Siyempre po, um, meron ding mga tax deductions, health insurance, social insurance, ayan. So, yun po, may mga deductions din po. So, ito na guys, mga kabayan. Ito yung payslip ko nitong April. Latest to ha. Wala pa kaming sahod ng May. Ayan. So, ito yung April twenty twenty-five. Ayan. Kung kita nyo. twenty twenty-five April. Okay. So, magkano nga ba sila? <laughs> Ay, ayoko talaga nag-disclose nito. Pero, pero para sa inyo, ayan, sige na. Okay, gawin ko na to. Kasi gusto kong uh, tulungan o magkaroon ng idea yung mga papunta pa lang dito, yung mga aspiring na gustong mag-Czech Republic. Lalo na ngayon, maraming nagbukas na mga trabaho dito sa Czech Republic. Ayan, mas nag-increase po sila ng mga workers. Ayan. So anyway, pag-usapan natin yung next time. Okay, eto na. Ang sahod ko hindi ganun kalakihan ha. Huwag niyo ako i-judge. <laughs> May mas malaki pang sumahod sa akin. Eto mga kabayan, um, nakalagay dito, calendar, calendar ni Dini. Calendar days, thirty days. Pero ang pinasok ko is Pracovní dny, fourteen days. Okay. So, nung April, fourteen days yung pasok ko. Ito siya, naka-indicate. fourteen days. Ayan. So, fourteen days. And ang per hour ko is ten tarare. <laughs> Ah, bago pala yung per hour, meron akong parang double pay na naipasok one day kasi natapat holiday. So, eto siya. So, eleven hours yung pinasok ko. And so, umabot siya ng one day, two thousand four hundred in one day. Yan yung double pay. Kasi, ano siya. So, may additional akong eleven hours. Kasi nga, nataon na holiday. So, parang dinoble pay nila. Ayan. So, all in, para akong may fifteen days, diba? So, tapos, ang magkano ang per hour ko? Eto. I have one hundred sixty-five Czech crowns for, uh, per hour.
Okay, pag hindi kita, mamaya i-screen, ilagay ko sa screen para ma-review nyo. And so, yun po, one hundred sixty-five Czech crowns per hour ako and eleven hours per day. And pumasok ako ng fifteen, fifteen days in total. Last month ng April. Ayan, April twenty twenty-five. Ayan. Tapos guys, meron akong, bukod sa basic salary ko kasi, meron premium na, premium, eh, premium siya in English. So, iyon, nag-add, na-add sa akin na seven thousand two hundred Czech crowns. Kapag, uh, ito naman, Příplatek za práci ve svátek, ibig sabihin nun, pag holidays, ayun, so eleven hours. Ito na nga, in-add na nga yun. Ayan yun, no? Ayan. Yung pangalawang line naman, ito yung ten percent, may ten percent na dip-, differential kapag ka Saturday and Sundays. So, naka, may four days ako na ano eh, differentials. Kasi four days yung weekends ko. So, forty-four hours. Yan. Plus ten percent na příplatek za stížené pracovní prostory. Ibig sabihin nun, meron kasing days na, na difficult days kasi kulang ng tao, pero, uh, kami yung mga nag-attend ng work. Kumbaga, working days namin at kinulang ng tao. So, medyo mahirap sa amin yung work kasi, um, kulang nga, kulang nga ng staff. Either nagkasakit or, uh, na-absent na biglaan yung isang kasama namin. So, kami yung nag-work para sa kanya. So, may ten percent din yun na differential. So, ayun. So, may mga deduction syempre. Ito na yung deductions, yung, um, social insurance, mga taxes, uh, sinama na ng, uh, employer, at nagbabayad din tayo ng social insurance, health insurances. So, andyan na yon mga deductions. So, meron din kaming ano, uh, food deductions kasi hindi ako nagbabaon, guys. Sa work kasi namin, guys, um, may restaurant. So, pwede kaming umorder doon ng food. So, ayun nga. Ayoko magluto masyado pag pumapasok kasi maaga yung pasok namin and mas convenient sa akin yung mag-prepare na lang ako and go na, magtsaa, ganyan, tas go na sa work. Kesa mahabang oras kasi gugugulin kapag nag-prepare pa ako ng, ng lunch ko sa work. So, ginagawa ko, nag-order lang ako doon and eh, dinadeduct, dinededuct na lang nila kapag kasahuran na. So, ayun. Uh, may discount naman kami, guys.
Para, okay, Ruba Mazda. Ito na yung naging total niya. Parang umabot siya ng thirty-six, thirty-six, one thousand five hundred Czech crowns. Kayo na mag-convert, guys! Ayan, kayo na. And syempre, Chista Mazda. Ito na, ito na yung clean and net. Final na sinahod ko is nasa thirty thousand one hundred ninety-seven. Ayan. thirty thousand one hundred ninety-seven. Iba-iba po, ano? Iba-iba po ang mga nakukuha. Depende kung anong ilang hours yung naipasok mo. Pero sa akin, okay na to na fourteen days, fifteen days. Malaki na rin yun. Kasi yung iba pumapasok ng, uh, mas mahabang oras. Minsan mga six days a week sila or five days a week. Pero, tas yung iba twelve hours din. So, sa akin mas okay na to. fifteen days yung pinasok pero naka thirty thousand plus Czech crowns. Ayan, okay na sa akin na. Then, um, the same company guys, nakakakuha din kasi ako ng, ng cash doon. Minsan, nagbibigay din sila na, bukod sa salary, nagbibigay sila ng cash as a bonus. Hindi na nila sinasama sa payslip yun, guys. Uh, cash na lang yon na inaabot. So, depende. Iba-iba. Minsan, two thousand, three thousand. Ayan, depende sa performance mo. So, may ganun din kami. Kaya lang, hindi ko naman maipapakita kasi hindi naman sinasama dito. Cash yun na inaabot sa amin. And, uh, kumikita din ako guys kasi hindi to part-time pero same company pero binubukod nila ng resibo. Kasi, uh, I'm working as a caregiver guys. Mga kabayan, ayan, for your information lang na ako ay isang caregiver dito. Pero dati na akong massage therapist. So sa company namin, bukod sa fourteen days or fifteen days na pinapasok ko as a, uh, caregiver, meron akong one or two days na, na massage day. Ibig sabihin, nagmamassage ako sa mga, sa mga elders, ayan, or sa mga clients, ganyan. Same company to guys, pero hindi na yun sinasama sa payslip. Extra payment na lang yon. So, eto, pakita ko sa inyo. Um, nitong month din, ang na-receive ko is four thousand six hundred Czech crowns. So, Ayan, o, kasi malabo guys, pencil yung pinangsulat nila. Ah, picturean ko na lang din. So, ayan, eto, cash ko din itong tinatanggap kasi parang extra ko na lang to. So, bukod sa fourteen days na ipinasok ko dito, may two days pa ako na ipinasok. two or three days to, hindi ko maaalala. Parang three days yata. Pero, hindi siya, ano, yung massage day ko, massage na work ko, is hindi siya whole day as katulad nito. Hindi siya twelve hours. In, in one day, siguro mga six hours lang, ganun. Yeah. At saka, depende sa minasahe ko. So, yun. Extra lang to, guys. Ayan. So, iba-iba, guys. Uh, iba-iba, mga kabayan. Yung mga kinikita nila dito ng mga kabayan natin, depende talaga. Minsan, may mga extra days sila, may mga bonus. So, yun for today's video. Ayan, ni-reveal ko na sa inyo ang sahod ko. Magkano kinita ko ngayong buwan. Ito ay April twenty twenty-five. So, minsan bumababa ito, minsan tumataas. Depende. Mas tumataas to kapag ka, um, kapag ka ber months. Ayan. Kasi ang daming trabaho nun eh. Ito, medyo relax pa to kasi ganitong season. Wala lang, stable lang. And then yun, duma-, uh, kasi dumadami ang holiday ng ano, ng, ng mga ber months, ayan. So, at saka pag, uh, eto wala akong O T nito ah. Wala pa tong O T. Pero minsan nagkaka-O T, talagang tataas pa to. So yun guys, for today's video, yun na po, ni-reveal ko na sa inyo ang aking sahod. Ayan, hindi, hindi naman to kalakihan, pero para sa akin okay na to kasi fourteen days lang naman yung pinasok ko guys. Ang mga kabayan, fourteen days lang naman to. And umabot din siya ng thirty thousand plus, plus cash, ayan, na hindi nakasama sa, sa payslip ko. So, ayun, sana nagkaroon kayo ng idea. Ito po ay sahod ko as a caregiver, okay? Iba-iba po. Sa factory, iba din ang sahuran, pero ang, uh, sa mga massage therapist, iba din. Iba din sa massage therapist, ang alam ko, yung basic nila mas mababa, nasa twenty plus. Pero malaki po kinikita nila dahil may commission sila and tips. So, yun po yung pagkakaiba ng mga fixed rate at saka sa, sa kanila. So, ayun. Sana nagkaroon kayo ng idea. And for next video, i-search natin kasi napakagandang Um, balita na mag-hire na ang Czech Republic ng mas maraming Filipinos dito soon. So, tatry kong mag-research para malaman nyo yung mga legit agencies na pwede nyo kontakin direct dito. And syempre, sa D M W, punta lang kayo sa D M W and mache-check nyo din doon yung mga legit agencies, mga accredited agencies na nagpapapunta dito sa Czech Republic. And double check nyo kung license pa sila or iwas illegal recruiter. Okay po mga kabayan. Ayan, maraming salamat po sa panonood. And see you on next vlog. Bye-bye!